Good morning, guys! So, eto nga at yung ating order kay IGPI ay dumating na. Kaya naman, inumpisahan ko na nga itong i-display. Kaya nga lang guys, ay may mga nakita akong mga langgam. Kaya naman, nag-spray ako. So, ito nga yung ginagamit namin sa mga langgam at kung mga iba-ibang insekto pa dito sa ating tindahan. Ibinaba ko na nga yung mga diaper dito dahil dito ko nga nakitang nag-iipon yung mga langgam. At dito naman guys ay medyo napunasan ko na yung ibabaw at doon banda ay hindi pa. Kaya naman makita nyo ay sobrang dumi. At yung nakikita nyo doon sa may pinakadulo ay iyon ay lagi kaming mayroon nun. Dahil nga guys, yung ating bisita dito ay hindi natin masabi kung kailan darating. Kaya naman dapat ay lagi tayong prepared. So laging may nakalatag dyan para dun sa ating mga mababait na best friend. So dito naman sa ibabaw ay syempre aalis na rin natin yan para malinisan na rin natin. At sakto para sa pag-order natin kay Super 8. Gayon din dito sa baba na ayan, nagsisimula na nga ako mag-display sana nitong ating mga sabon. Pero lilinisan muna natin bago natin ma-display yan. So napakagulo at napakakalat nga dito sa ating tindahan. Kaya naman tayo ay maglilinis muna. So ayan guys, ang ating kasama ngayong araw ay si ate dahil tulog pa nga yung ating dalawang kasama. Kaya naman siya muna yung pinagbebenta ko habang ako ay naglilinis na para mas mapabilis yung aking pagliligpit at paglilinis nga dito sa ating tindahan. So after ko nga makapaglinis dito ay syempre i-display ko pa nga yung mga dumating nating delivery at yung mga pending natin na hindi pa nadi-display na sa pinamili natin kahapon. After lunch na nga guys, kaya eto, hindi pa rin tapos yung ating pinadi-deliver <laughs> and nandito pa rin yung ibang ating display yan guys. And pinasok na natin yung ating mga sinampay dahil ang lakas ng ulan guys sa labas. At si Bunso naman na yung kasama ko ngayon at nagma-mop dahil unti-unti na pumapasok yung tubig. Medyo kakatila-tila nga lang ng ulan ay eto, nagsisimula na naman lumakas ang buhos ng ulan. Hindi nga tayo makatapos-tapos sa ating displayan dahil eto naman guys, nagre-repack naman ngayon ako ng mga tube ice and yung ating mga order na soft drinks ay hindi pa rin dumarating.
2,000 years later.
So eto na nga guys, nakatapos na rin ako magligpit. Naiayos ko na yung ating mga natitirang stock. So yan, dyan ko lang siya nilalagay sa tabi ni ninyo. So, ang ating tindahan is medyo malinis na rin. Ayan, nakapag-display na rin tayo. May mga butas-butas pa rin dyan. May mga bakante pa rin dyan sa ating mga paninda. At bukas nga ay schedule natin kay Super 8. Kaya mag-order naman tayo bukas and next day naman ang delivery nito. So, makakapagpahinga naman tayo para bukas dahil wala tayong display. And ayan, siya na ang bantay ngayong oras na ito. At ang oras natin ito is nasa 10 PM na guys, kaya naman oras na ng ating pahinga. Hindi na nga ako nakapagpahinga kanina guys ng tanghali or hapon at dahil tinapos ko talaga itong ating mga gawain, yung ating mga display at yung ating mga kalat.
Para naman bukas ay ang ating pahinga at pagtitinda na lang.